Shout out po sa lahat ng mga biyahero, no? Andito na po yung mga basura ninyo na tinatapon ninyo dito sa diversion ng Barangay La Paz at saka between ng lungsod ng Tago. Ito po yung mga ka-farmers, mga kapobre. Sana po yung mga biyahero dito na dumadaan dito, huwag niyo po itapon yung mga basura niyo dito. Dahil nakakaawa po yung ano natin, yung imahe ng ating barangay, ng aming lungsod at saka ng probinsya ng Surigao del Sur. Dahil itong diversion na ito, ito po yung shortcut na daanan mula ng Butuan City, Davao City, papuntang Tandag City, mga ka-farmers. Itong road na to, diversion na to. So makita natin, mga ka-farmers, mga kapobre, ito, tingnan nyo ang dami ng basura dito. Ito yung mga basura na naipon ng mga member ng TUPAD beneficiary. Ito po yung programa ng ating gobyerno, yung ng Department of Labor and Employment na binibigay po sa mga tao upang dagdag tulong po. Dahil doon, ito po yung ginagawa namin dito na maglinis ng aming kapaligiran dito sa Barangay La Paz na sakop ng munisipyo ng Bayabas, Surigao del Sur, mga ka-farmers. Good morning, mga ka-farmers. Today's video, maglilinis po kami ng diversion road, mga ka-farmers. Mamumulot po kami ng basura doon sa diversion area dito sa Barangay La Paz, Bayabas, Surigao del Sur, going to Municipality of Tago and Tandag City, mga ka-farmers. Dahil tayo ay isang beneficiary po sa mga ka-farmers sa programa ng TUPAD, pamamagitan po ng Department of Labor and Employment, mga ka-farmers, no? So, dito po tayo, kasama natin itong ating mga magigiting at mababait at masisipag din mga members sa ating benepisyo, sa ating programa, mga ka-farmers, no, sa TUPAD. So dito na po kami, mga ka-farmers, magsimula po kami dito sa boundaries ng Barangay La Paz, dito sa Diversion Road upang ay malinis po ang ating gilid po ng ating kalsada, mga ka-farmers, dahil nakakahiya po ito sa ating mga bisita, mga ka-farmers, no? So dito na po kami, mga ka-farmers. So umpisa na po namin ang paglinis, mga ka-farmers. Ito po ay sa pamamagitan po ito ng headed, no, ng ating mga barangay officials na dito po din sila na ay sumasama sa atin, no? Ay, mga ka-farmers, mga kapobre, andito tayo ngayon sa diversion ng Barangay La Paz between the Barangay Municipality of Tago, kung saan nandito po yung mga member ng TUPAD sa pamamagitan po ng DOLE, Department of Labor and Employment, kung saan nandito po yung mga beneficiary ng TUPAD program ng ating gobyerno para mamulot po ng basura. Kung makikita niyo po, mga ka-farmers, ito po yung mga basura, mga basura, tingnan niyo dito. Ay, dito.
Dito tinatapon ang mga basura ng ating mga kababayan na kulang po sa disiplina. Ito po yung mga basura na tinatapon ng mga tao na umaano dito. Makikita niyo po ito, nililinisan nila, nililinisan namin po namin para ito po ay maganda tingnan. Kasi ito po yung diversion road ng Barangay La Paz at saka Municipality of Tago, mga ka-farmers. Dito po ito sa province of Surigao del Sur, mga ka-farmers. Siyempre, kasama natin yung mga magigiting natin mga TUPAD members. Ito po sila, magaganda, magaganda at masisipag na mga TUPAD members, mga ka-farmers. Saka headed po ng ating barangay councilor na si Konsehal Manrex Lozada, mga ka-farmers, yan. Siya po yung team leader namin dito, mga ka-farmers, mga kapobre. Sobrang bait, masipag na konsehal po. Baga ini ho, basura ini, baga labak, oh.
Labak nila.
Grabe, oh.
Po yung mga ka-farmers, no, mga kapobre, makikita nyo, kabilaan po yung tapon ng basura dito sa diversion na ito. Doon sa kabila, sobrang dami po ng basura at saka dito makikita nyo po, sobra. Tingnan nyo yung mga basura, no. May mga stranger po tayo dito na nagtatapon ng basura, tsaka yung mga taong ayaw magligpit ng kanilang basura, no. Dito siya dinadala, tinatapon nila dito. Shout out, no, sa lahat ng mga kababayan natin, kabarangay natin, saka sa kapit barangay natin. Na wag po ninyong itapon po dito yung mga basura ninyo kasi ito po ay isang diversion road, nakakahiya po, nakakalungkot na isipin na. Shout out po sa lahat ng mga biyahero, no. Andito na po yung mga basura ninyo na tinatapon ninyo dito sa diversion ng Barangay La Paz at saka between ng lungsod ng Tago. Ito po yung mga ka-farmers, mga kapobre. Sana po yung mga biyahero dito na dumadaan dito, huwag niyo po itapon yung mga basura niyo dito. Dahil nakakaawa po yung ano natin, yung imahe ng ating barangay, ng aming lungsod at saka ng probinsya ng Surigao del Sur. Dahil itong diversion na ito, ito po yung shortcut na daanan mula ng Butuan City, Davao City, papuntang Tandag City, mga ka-farmers. Itong road na to, diversion na to. So makita natin, mga ka-farmers, mga kapobre, ito, tingnan nyo ang dami ng basura dito. Ito yung mga basura na naipon ng mga member ng TUPAD beneficiary. Ito po yung programa ng ating gobyerno, yung ng Department of Labor and Employment na binibigay po sa mga tao upang dagdag tulong po. Dahil doon, ito po yung ginagawa namin dito na maglinis ng aming kapaligiran dito sa Barangay La Paz na sakop ng munisipyo ng Bayabas, Surigao del Sur, mga ka-farmers. Ito, mga ka-farmers, dumating po yung barangay captain namin. Siya po yung pinakamabait at masipag na barangay captain, no? Ang programa ng Department of Employment Labor ng ating gobyerno. At dito si Barangay Captain Cap, good morning.
Ay, good morning.
Ano po yung masasabi natin sa ating diversion na sobrang sobrang dumi? Sa ngayon ay nalilinis na ng ating mga member ng ating TUPAD programa ng gobyerno. Ano yung masasabi po natin doon sa ating mga Biyahero na tinatapon nila ang kanilang basura?
Ang sa amin lang, mag ano lang kami na wag magtapon ng basura sa Diversion Road kasi pangit tingnan.
Ayan mga ka-farmers, no? Ang panawagan ni Barangay Captain na Eddie Morsi ng Barangay La Paz na wag niyo po sana itapon yung mga basura niyo dito sa ating aming Diversion Road dahil pinapanatili po namin ang kalinisan po ng aming barangay at ng Diversion Road dahil ito po ay dinadaanan ng ating mga biyahero, ng ating bisita mula Davao City, Butuan City, Cagayan de Oro City, mula po sa aming syudad ng Tandag City, mga ka-farmers. So, maraming salamat po sa inyo. Sana po magkaroon tayo ng magandang edukasyon na huwag po tayo ikalat natin mga basura, mga ka-farmers. Magandang araw po. Salamat, Kap. Salamat.
Salamat.
Ay na.